Hello, hello! Good morning! Today is our Zumba day. Nandito po kami ulit sa park, guys. Tara guys, mag-Zumba tayo. Pagtapos namin mag-operation linis guys, diretso dito sa park para mag-Zumba. Ayan guys, ang aking mga kasama. Nauna sila guys, medyo na late ako ng konti. Tara guys, simulan na nating sumayaw para pawisan na tayo. Kembot lang tayo guys. Sige, kembot pa more.
I wanna freak you as soon as it can be. Go with your friends after this, so you coming with me. No big I can keep
Kailangan ko na rin talaga din mag-Zumba guys dahil galing sa bakasyon.
you, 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 you. You should just let me freak you. I said you, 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 you.
Enjoy lang!
I said you, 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 you. You should just let me freak
Puro kain kami guys.
you, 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 you. You should. I said you, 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 you. You should just let me freak you. I said you, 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 you. You should.
Kaya ramdam ko ang bumigat ang katawan ko. Shake it, shake it para matunaw ang taba. Go lang! Exercise a day to keep our body fit and healthy. Nice! Ayan guys, si tatay sa likod ko, oh, nagpursige din. Go lang, tay! Mukhang senior na din siya guys. Tama lang guys, bigyan natin ng panahon ang sarili. Ang exercise, wala yan sa edad guys. As long na kaya mo pa kahit ilang taon ka na. Pampahaba ng buhay guys ang exercise.
Ang pagsasayaw guys is good for the heart and good for our lungs.
Sa Zumba siyang kiti-kiti, ayaw ko na, ayaw ko nang kinakalabi.
Pansin ko guys, pag ako nakas- nakakasumba, mahimbing ang tulog ko guys.
Ay nanggigigil kang makulit, nangangalabit, nangungulit,
Unlike pag hindi ako nagsumba or hindi ako busy.
ang makulit. Huwag na ako, ang ulo ay sumasakit.
Sa mga gustong sumali, magsabi lang po, pwede naman po.
Masyado kang makulit, hindi kalabit. Mundo ngayon'y
Everybody is welcome po dito guys sa grupo namin.
sumabo. Nangunguli, nangangalabit, nangungulit, nangangalabit, nangunguli, nangangalabit,
Pwedeng lalaki, ayan nga si tatay o sumasali.
nangangalabit, nangunguli, nangangalabit, nangunguli, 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 nangunguli.
Pwedeng mga dalaga at pwedeng mga binata pag gusto. Medyo masakit nga lang sa tiyan guys ang aksyon na yon. Go lang tayo guys. Baka sakali pumayat nga tayo. Good job! Although nakakapagod guys kung isipin. Tiyagain lang natin guys. Tayo din naman ang magbe-benefit nito eh. Para maging healthy tayo guys. Sabayan natin iwasan kainin ang mga bawal. Like mga fatty and oily foods.
Mga sweets, ganyan, mga matatamis ba, mga chocolates. More on vegetables tayo guys, and fish and chicken. Sa chicken, wag na natin kainin guys ang balat. Advice ko lang yan guys ha, para hindi naman masayang ang Zumba natin. Kasi ako guys, ganun na ang ginagawa ko guys. Iwas na ako sa mga unhealthy foods like mga fats. Lalo na umiidad na rin ako guys. Yan, jutanders na. Takot ako magkasakit. Kaya yan, ingat na sa pagkain. Di bali, simple ang buhay guys, basta walang sakit.
Call down.
Mas mahirap ang magkasakit guys, kaya ingatan natin ang health natin. Kaya be fit and healthy tayo guys. Nakakatulong din talaga itong Zumba guys dahil nakakalimutan ang panandalian ng ating mga problema. Idaan na lang natin guys sa pasayaw-sayaw, pakembot-kembot. At samahan pa guys ang mga kasamahan mong nanay ay mga kikay. O diba, nakakangiti ka na pag nandito ka, mga kikay ang mga kasama mo.
Kaya thankful ako guys, mga kikay din ang mga kasama ko. Hindi ba boring guys? Malapit na nga pala tayo matapos sa ating Zumba guys. Isang oras na kami mahigit. At pagtapos ng Zumba guys, uwi agad at mamamalengke na naman. At least nakapag-exercise na tayo guys. Kota na ang weekend natin guys. Diba? Ganyan lang kasimple ang buhay. Enjoy, enjoy lang. Thank you for watching guys. Till my next video. Bye-bye. Ingat po ang lahat.
Happy Saturday!
Please like, share, comment, and subscribe. Bye-bye. God bless everyone. Thanks to all my supporters and viewers and followers. God bless.